Ang pagdagdag po ng Super Health Center ay malaking tulong po sa amin, lalo na po sa Barangay Santo Niño, kung saan uh, more than ten thousand five hundred po ang mga uh, nakatira rito sa barangay na ito.
Magkakaroon ng sariling doktor, sariling nurse, sariling paanakan at mga laboratoryong open for all ang ating R H U five dito sa Barangay Santo Niño.
Kaya po napakalaking tulong po dito sa amin kung magkakaroon po ng ganitong proyekto para po mas matulungan pa po yung mga mahihirap na talagang kailangan-kailangan po nila yung
Nagbalik at panat- nananatiling nagbabalik at bumabalik sa lalawigan ng Bulacan. Hindi mo na kailangan yayain, hindi mo na kailangan tawagan kung saan dumarating. At tayo ay tinutulungan ang senador na ang bisyo ay magserbisyo, Senator Christopher Lawrence Bong Go!
Alam niyo, parati naming naririnig noon na pinapasalamatan po kami sa mga tulong at sa mga proyekto, mga programa. Huwag ho kayong magpasalamat sa amin. Sa totoo lang po, kami po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil kami po ay mga probinsyano lamang na binigyan niyo po ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Meron po itatayong labing apat na Super Health Center sa buong probinsya ng Bulacan, kasama na po ang Plaridel. Isa po ito sa paraan na inatid natin yung serbisyo medikal sa ating mga kababayan. It will help decongest the hospitals dahil hindi nyo na kailangan magbiyahe pa. At tandaan po natin, minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Yan po ang totoo. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magseserbisyo po sa inyong lahat. Dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Mahal na mahal na mahal ko kayong lahat. Maraming salamat po.